Guys, umpisa na. Kainan na.
Ano lagay ko na?
Ayan pa, ang dami na naman ng kanin. Busog ka na naman tayo. Tapos ayan pa yung malaking isda. Ayan. Sige, wow. O, diba? So, kainan na naman. Ayan pa, with lemon. Sarap na naman ito ng aming kainan. Wow, ang sarap. Mm, ayan. Ayan pa. Ano yan?
Hindi, ma'am, kung yan ang napag-usapan ng grupo.
Yan. Ayan na. Si mga trupa, kain na.
Basta mag-wait lang ako sa ano mo, signal mo. Mga eleven, eleven p m. Okay lang, ma'am, sige.
Sige.
Okay ako dyan. Kasi Thursday man din bukas, walang pasok sa Friday.
Sarap. Ayan pa, may bread pa.
Wala, wala akong pasok sa Friday.
So, tingnan nyo naman kami dito, guys.
Sa day off ko po yan. So, okay lang.
So, ito lang talagang aming kaligayahan dito.
Last for one day pa naman for weekend tomorrow eh.
Ang kumain ng laki, oh.
Okay lang na po.
Mm. Ang laki naman ng isda. Sarap.
Sulit na sulit yung kuna, isda.
Kainan na. Asan yung gloves namin? Hingi kayo ng gloves, please.
Hmm?
Gloves. Dalawang gloves, please. Harap. Okay ka lang, Jojo? Yung totoo.
Well, ay, Mia Mia.
Yummy, ah. Wala, really.
Now again, uh, stomach will be full again.
What? Oh, really?
It's a lot of, uh, you know,
And then? What you know?
lot of oil again. We eat lot of oil.
Hey, where's the oil? This is fried fish.
Yes.
Thank you.
Mafi Paida, I'm jogging today for thirty minutes.
Bye-bye. Mafi Maya? Jogging, ah? <laughs>
Mafi Paida.
Hey, Bagyo,
Bye-bye.
Yan ang mamimiss mo sa akin.
Pinagbalatan mo, pinagbalatan mo talaga ang uh, binibigay sa akin.
Ayusin ninyo dyan, ha? Kumain kayo ng marami. O, kain kayo. Kain, kain.